Pangarap ko, hindi lang bahay at pera. Pangarap kong maramdaman na sapat ako, kahit ilang beses akong pinagdududahan. Balang araw, titigil din ang mundo sa paghusga at titigil din ako sa pagdududa sa sarili ko. Hindi madali para sa tulad ko. Hindi laging tanggap, hindi laging naiintindihan. Pero araw-araw, nilalabanan ko ang katahimikan na may kirot at ang katahimikan na may pag-asa. Alam ko, darating din ang bukas na hindi ko na kailangan magsuot ng maskara para lang mahalin. Pangarap kong maging ako, buong buo, walang takot, walang alinlangan. Dahil kahit mag-isa ako ngayon, hindi ibig sabihin ay talo na. Minsan ang pag-iisa ang pinakamabisang paraan para maghilom at mangarap muli.